Guys, nahiya ako magpaalam kay sir. Kasi may bisita siya, hindi ko siya pwedeng tawagan sa telepono. So, ang ginawa ko, nag-message ako in private. Mababasa na yun na yun. Sir, please, ngayon lang. Sir, please. Hinihintay ko yung oras ko. Kasi may pupuntahan ako, sir, please. Sir, please, ngayon lang. Ngayon lang, sir, ngayon lang talaga. Kasi may pupuntahan akong importante. Diyos ko. Ngayon lang talaga, sir. Ngayon lang ako mag... Ngayon lang talaga ako magpatay na ako ng mga ilaw iba. Assalamualaikum, Muhammad Anaro.
Go with uh,
I, I sent Big Boss a message but...
what what do you mean?
Don't tell me إبراهيم آه، مية ما في مية. Okay.
But مويه.
مية ما في مية.
Big, only Big Boss.
Expensive.
Expensive. Big Boss.
سيب دول على طول.
That one is for Big Boss.
حتى
تبع طيب.
Tawagan ko na si sir. Bahala sila dyan. Tawagan ko nga saglit lang. Assalamualaikum. Sir, you want anything? Uh, uh, sir, I have I have friend waiting for me outside. Okay, sir. Thank you. Bye. Thank you, sir. Sir.
لا ما يدور الفايدة.
Hmm.
هذه شغالة بس في النص.
Paalam na ako ngayon lang talaga, sir. Sir, ngayon lang talaga. Thank you, sir. Magta-time out na ako. Time out, time out, time. Time out. Yan ang time out. Bakit pumunta sila sa time in? Yan, time out. Shukran. Thank you. May mata din sa labas, oh. Ang baon ko, dinala ko, ayan, baon. Baonan, lagayan ng baunan, tubig. Abangan nyo ako mamaya. Abangan nyo yung ibang videos. Charot. <laughs> Sa totoo lang guys, nahiya talaga ako magpaalam kay sir. Sa anak niya, okay lang. Kasi kakwentuhan ko yun eh. Pero yung ito, si amo ko, Diyos ko, nahiya ako. Talagang kinapalan ko lang talaga ang mukha ko. <laughs> Kasi hindi pwedeng mag-cancel ako. Anong oras yan? Ang dami niyang bisita ni sir. Pero nakainom na yun sila ng kanina bago dumating. Nakainom na yun sila ng mainom nila. Nag-alok na ako sa kanila.
Ngayon, gusto ni sir maghintay ako. Sabi ko, sir, may bisita ako naghihintay, sir, sa bahay. Sabi ko nang ganon, in-explain niya ako. Sabi niya, aalis ka na? <laughs> Sabi ko, yes sir, sorry sir. Pero nag-send ako ng message kanina. Nung nakita nyo kanina, nag-send ako ng message. Tapos tinawagan ko siya sa telepono kasi sabi ng anak niya, tawagan ko siya sa telepono. So nagmamadali ako maglakad. Parking area, highway. Yan. Sir, sorry. Ngayon lang, sir. Thank you, sir. Thank, thank you, thank you. Ay, nagmamadali talaga ako. Ang iniisip ko, guys, ba, baka nagalit, magalit si sir. Pero, una, nung tinawagan, nag, un, kanina umaga, nag-message na ako sa anak niya. Nababasa niya yon. Tapos, kanina, ngayon din, tumawag ako, eh, nag-send ako ng message kay sir. Hindi rin yun makareply kasi may marami nga siyang bisita kanina. Tapos tinawagan ko na, tinawagan ko na naman para okay yung usapan namin. Iniisip ko, nahiya ako eh. Nahiya talaga ako, talagang promise. Sa three years ko, ngayon lang ako nagpaalam sa kanya ng ganun. Na magpaalam na, yung, sir, please, ganun, yung ganun bang pakiusap, na sir, payagan mo na ako, na ngayon lang. Ganun ang message ko sa kanya eh. Kasi may pupuntahan ako mamaya, makikita niyo, abangan. Abangan. <laughs> Makikita niyo yun mamaya. Kaya nagmamadali ako, tingnan niyo, naglalakad ako. Ay, hiningal ako. Napagod ako. Abangan niyo yun mamaya. Diyos. Ah, may mga nagbi-video dito, tingnan niyo. May mga bisita siya dito. Nakasindi lahat ng ilaw. Ayun dito. Yan. Yan ang bus. Mga may bisita. May bisita ang loob nito na tumitingin sa mga, ewan ko kung anong mga laman yan sa loob. Hindi ko pa nakikita ang loob niyan eh. Alam nyo guys, nakikipagkwentuhan ako sa inyo pero yung utak ko kay sir. Baka kung anong sabihin niya sa akin, magalit, ganun ba, magalit. Oh, sana naman, wag naman sana magalit si sir. Sir, please, ngayon lang talaga sir. Please, thank you sir. Yan. Sir, thank you talaga sir. Payagan mo ako. Huwag ka nang magalit sir. Nahiya talaga ako sir kanina magpaalam. Hindi ako sanay. Hila. Takbo! Ah. <laughs> Traffic. Traffic. Ganito ang ginagawa ko every day. Lumalaban sa lakaran, tumitingin sa daan, kaliwa kanan, sa gitna, baka ma-side sweepan. Yan. Oh. <sighs> Ang lalaki talaga ng hakbang ko ngayon. <laughs> Naman magalit si sir, no? Sana maintindihan niya naman, no? Sana. Kasi ngayon lang, ngayon lang talaga ako humingi sa kanya ng pabor. Por pabor, sir. Thank you. <laughs> Nakauwi din ng alas otso. Thank you. Thank you. <sighs> Mamaya ulit, hiningal ako. Dito na ako. Assalamualaikum, brother. Brother, hada hurma? Ah, sa- saglit lang guys ha. Sabi niya sa akin, oo, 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 oo. Kahit hindi niya ako naiintindihan, oo na lang siya, oo. Oo, basta oo. Naintindihan niya rin ako. Basta oo, oo. Basta may pera, oo. Dito na ako sa bahay. Nagmamadali ako. Oh, oh, init. Shoo! Saglit lang guys. So yun lang guys, nandito na ako sa bahay. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Nagmamadali ako guys. Mamaya update ko kayo kung anong mga nangyayari at ganap sa sa mamaya sa pupuntahan ko. Tingnan nyo mamaya ah. Update nyo ako. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Happy holiday everyone.